Paano nga ba makuha ang default IP address ng iyong WiFi gamit ang iyong cellphone? Let's start. Open Settings. Click Connections. Then click WiFi. Make sure na connected ka na sa WiFi na gusto mong makuha ang IP address. Next, click Settings. Then click View More. Hanapin ang IP address. Makikita na ang aking IP address ay 192.168.8.38. Meaning, ang aking default IP address o gateway ng aking router, modem o WiFi ay 192.168.8.1. Para i-test, open your internet browser. Sa search, itatype ko ang aking default IP address, 192.168.8.1. Pag okay na, i-click ang Enter o Go. Kapag may lumabas na login page, tama ang iyong IP address. Kung wala o error, then mali ito. Hindi ito pwede sa Globe at Home na ang default IP address ay 192.168.254.254. Salamat po sa panonood. Don't forget to like and subscribe. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.